Ayun, mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magta-tarot card. Yan, last Friday po ngayon ng August. Tayo po ay magbabahagi sa inyo ng mga mensahe na nakapaloob sa barahang ito. Ayan. At sa kung makaresonate lamang po ay paki-like, share at subscribe na rin po ang aking YouTube channel, mga kapatid. Ayan. At pagpasensyahan niyo na po at nagkabali-baliktad ang aking mga baraha. At pag may time tayo, aayusin natin ito. Ayan. At wala tayong pasyente aktual. Kaya naisipan kong mag-reading. Kuha tayo ng 30 na baraha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na baraha, mga kapatid, ang ating pinili ngayon. Yan. At una nating babasahin ang ano, ay nabasa. Ang yan po, nabasa po ang mga baraha na ano, at itabi natin dito sa taas kasi may mga tubig kasi ako dito na ginagamit ko sa pagdidebosyon ay nabasa, mga kapatid. Ang unang-una dito, mga kapatid, ay manika. Ito. Isa sa mga nakapanood dito sa aking vlog na ito, mga kapatid, ay nakakaramdam na parang tinutusok-tusok ang katawan, dibdib, likod, batok, o saan mang parte ng katawan, maaring sa tiyan, sa tagiliran, o saan mang parte, at kayo ay minamanika dito, mga kapatid. Yan. Kayo ay kinukulam gamit ang manika. Yan na may sa pamamagitan ng karayom at kung ano-ano mang mga orasyon na ibinubulong sa manikang iyon para kayo ay saktan at pinsalain. Ayan ang una, mga kapatid.
Pangalawa, ang puno. Meron akong nakikita dito na yung ibang manonood dito ay ano na sa puno isinagawa ang ritual, tulad ng mga merong pag-aalay na isinagawa o maaring niritualan kayo na kayo ay magkasakit at magiging sakitin, maging matamlay ang inyong pangangatawan at ano mga kapatid, na walang ganang kumilos o magtrabaho. Kaya niritualan kayo dito sa puno at isinagawa ang ritual sa pamamagitan ng mga pag-aalay ng mga ano, marami kasing mga inaalay yan mga kapatid, maaring may mga hayop, mga manok, o kung ano man, depende sa pagre-ritual ng isang mangkukulam. Ayan. Itong gayuma na ito mga kapatid ay may isa dito sa mga manunood na nabiktima rin ng gayuma, ang mga partner nila, mga asawa, o kung ano man sa boyfriend, girlfriend, o kung ano mang mga nasa relasyon ninyo ay nabiktima ito ng gayuma. Ito mga kapatid, dapat ninyong ipabaklas ito habang hindi pa huli ang lahat. Kasi po, mas kung tumatagal po ang gayuma sa isang tao na nabibiktima, ay mahirap po itong baklasin. At mas maaga po nga na kung bago pa lamang, ipabaklas na ninyo ito sa marurunong, sa mga manggagamot, sa mga ritualista na legit po mga kapatid, dahil ngayon laganap na ang mga scammer ngayon at mga ano, mga hindi na gumagawa ng mabuti. Ayan, pabaklas ninyo ito nang bumalik sa inyo ang inyong partner. Ayan. Kung ipapagawa ninyo ito, yan. Kung ipapagawa ninyo ito, itong mga ritual sa puno, ang paggamit ng manika at ang gayuma na ito, ay magbabackfire ito pag ipinagawa ninyo sa may marunong na manggagamot at talagang ano, at talagang manggagamot talaga siya na galing sa Panginoon ang kanyang karunungan. Ayan po, ipabaklas po ninyo kung gusto ninyong ipabalik ang ritual. Ayan, ay ano po, ay gawin po ninyo at magbabackfire po ito. Ang lahat ng ginawa sa iyo ay babalik sa kanila. Yan mga kapatid, sa gumawa at nagpagawa. Kasi kung nagpagawa ito mga kapatid, hindi marunong ito, yung nagpagawa at gumawa ang madadamay dito mga kapatid. Pag ipinabalik ito o binaklas, magbabackfire ito antimano. Yan.
Kung ano man ang darating sa iyo na mga kaperahan, blessing, o kung ano man na dadating sa inyo, i-claim ninyo mga kapatid. Tanggapin ninyo ang mga mabubuting ano, yung mga mabubuting kung may tulong man yan na galing sa inyo mga kapatid o kung ano man, tanggapin po ninyo dahil yan po ay dahil po yan ay ang tulong na yan ay para sa inyong ikabubuti mga kapatid. I-claim ninyo yan mga kapatid. Ito, ang kuweba. Itong kuweba na ito, maaring may isang mangkukulam dito na talagang sa kuweba na talaga siya nakatira mga kapatid. Talagang sa kuweba niya talaga isinasagawa ang kanyang ritual o kung ano man ang pamamaraan sa itim na mahika. Kasi po mga kapatid, pag sa kuweba po nakatira ang isang tao, lalong-lalo na pag ano, lalo na pag mga batikan na yung mga mangkukulam, mambabarang, ay malalakas ang antas niyan mga kapatid. Batikan na yan sa larangan ng kulaman. Kasi pag isinasagawa nila nasa kuweba sila, ay mas lalong malakas at epektibo ang kanilang ginagawang ritual. Marami pong ritual mga kapatid na dalawang klase ang uri ng ritual, maaring mabuting ritual o masamang ritual. Ayan po. Pero pag ginamit nila sa kasamaan ang kanilang ritual, ay may ano yon, may karampatang parusa yun mga kapatid pag natapatan ng isang manggagamot yan. Kaya po hindi basta-basta ang ritual mga kapatid. Aris. Itong Aris na ito ay isa rin sa inyong sumasabotahe. Dahil ito ay merong naiinggit ito sa inyo, yung Aris na ito. Naiinggit, merong galit, at ano, at merong ginawang hindi maganda sa iyo. Maaring nagbinabackstab ka rin itong Aris na ito. Dahil naiinggit sa buhay mo na ikaw ay kahit ano, kahit anong gusto mo ay nabibili mo ng walang kahirap-hirap. Kaya ito ay ano, naiinis sa inyo ang itong Aris na ito. Ito, orasyon. Ayan. Ang orasyon na ito ay inuorasyonan ka nito mga kapatid, inuorasyonan kayo gamit ang maaring may picture kayo nito o ano, kung ano mang orasyon na ginagamit nito. Ay may nakikita ko dito mga orasyon na sa kadiliman kasi gumagamit ng orasyon ito ang sa manika yan, at ano, itong manika at orasyon nito kinukumbine nito kasi dalawang uri din ng orasyon mga kapatid. May orasyon na mabuti, may orasyon din na masama. Ayan. Itong orasyon na ito ay ang okasyon. Okasyon pala mga kapatid. Nagkamali ako ng ano, pagkabasa.
Itong okasyon na ito mga kapatid ay dito nito nilagay ang gayuma mga kapatid sa okasyon, maaring sa pagkain. Ayan, maaring sa pagkain, sa inumin, sa alak. Itong okasyon na ito, dito nilagay ang gayuma. Kaya nung pag-uwi ng asawa mo, nagkalabuan kayo at nag-aaway-away dahil dito. Dahil itong naglagay ng okasyon ng gayuma na ito sa okasyon ay merong interesado sa partner ninyo o sa asawa ninyo. Ayan, kaya nilagyan ito ng gayuma mga kapatid. Ayan. Karayom. Itong karayom na ito ay ano, ay isa rin ito sa pamamaraan. Combined sila ng manika na ito kasi hindi ito kikilos ang manika kung walang karayom mga kapatid. Kasi pag tinusok ka ng karayom na gamit ang manika na ito at lalong-lalo na buhay yung manika, ay konektado ito lalong-lalo na pag alam nila ang pangalan ninyo at birthday. Ayan po mga kapatid. Itong manika na ito at karayom. Yan. Kailangan ninyong ipagamot ito mga kapatid upang bumalik sa gumawa at nagpagawa. Ayan. Kung gusto ninyong isumbalik, ito mga kapatid, pag magsumbalik kasi mga kapatid, sa akin pag nagsumbalik ay talagang naniningil ako pa mga kapatid sa sumbalik dahil ang mga gamit niyan ay hindi basta-basta. Binibili po yan ang mga gamit diyan, hindi po na sinasabing na pag ginamot ka, donasyon lang. Magkaiba po kasi ang gamutan sa sumbalik. Kasi ang sumbalik po, ito po ang sinasabi, ang lahat po ng sakit ninyo ay ibabalik po doon sa gumawa at nagpagawa. Ayan po, unang-una din po dyan mga kapatid, pag pinasumbalik ninyo, buhay po ng manggagamot ang nakataya dyan pag sinumbalik. Kasi buhay, buhay sa buhay yan mga kapatid. Buhay sa buhay yan. Ang buhay ng manggagamot, pag natalo yan sa sumbalik at malakas ang kalaban nun, ay maaring mamatay ang isang manggagamot o depende kung ano ang epekto doon sa gumawa at nagpagawa. Ayan po. Hindi po basta-basta ang tinatawag na sumbalik dahil may mga gamit po yan, may mga bibilhin ka po dyan na mga ano, may mga bibilhin ka dyan mga kailanganin sa pagsasagawa ng pagsumbalik na yan. Ayan. Meron din ditong ano, meron din ditong espiritu na ano, na pinapadala nitong Aris na ito. Itong Aris na ito ay isa rin itong nag-aaral ng lihim na karunungan at sumusubok ito na ano, kung ito ba'y epektibo, talagang nag-uorasyon ito. Itong orasyon na ito na mapasunod ang mga espiritu na mga masasama upang pinsalain kayo na mga nanonood dito sa mga makaresonate dito mga kapatid. Yan.
Itong orasyon na ito mga kapatid ay gamit nitong tigalpo. Yan, tigalpo orasyon. Orasyon tigalpo ang ginamit sa iyo ng Aris din, isa din ito. At meron ding pag hindi ito matalab ang orasyon at tigalpo, karayom at manika ang ginagamit mga kapatid. Ayan, ang tigalpo kasi mga kapatid, maraming uri ng tigalpo mga kapatid. Kung hindi po ninyo nagagamot, hindi po ninyo mapapagamot agad ang tigalpo, ay maaari pong lumala ang sakit ninyo at kayo po ay marami ang tigalpo mga kapatid. Maaaring ikay malumpo, ma-paralyze ang kalahating katawan, mabibingi, ayan, mababali ang buto. Marami ang klaseng tigalpo mga kapatid. Sasakit ang ulo nang hindi mawari, na hindi magamot-gamot ng anumang uri ng medisina. Maraming tigalpo mga kapatid. O, tigalpo para manigas ka na lang dyan. Tigalpo para mawalan ng malay. O, tigalpo para mahimatay. Marami kasi mga tigalpo mga kapatid, sa tutuusin lang. Itong banat sa'yo tigalpo, minsan nakakaramdam ka dito ng pananakit ng batok. Itong tigalpo na ito ay galing sa iyong mga sa mga hindi nakakasundo, hindi mo nakakasundo mga kapatid. Itong tigalpo na ito. Itong kabit. Itong isa dito sa inyo ay kabit ang nagpapagawa dito. Maaring kabit ang nagpapagawa dito sa Aris na ito mga kapatid. Kaya pinapakulam gamit ang manika at karayom, orasyon at tigalpo. Itong gayuma na ito, dito kasi ang kabit ninyo dito ay nagkakilala yung kabit mo at yung asawa mo, isa sa inyo dito, babae man o lalaki, sa isang okasyon. Kaya nilagyan ito ng gayuma. Kaya minsan ito nag-aaway kayo ng inyong asawa, kaya napaisip yung kabit dito, yan, na ipagawa kayo. At yung gumagawa sa ipagawa kayo na kayo ay bibigyan ng pasakit at kayo ay pinagawa sa isang Aris na fire sign sa Aris na ikaw ay kulamin gamit ang manika at karayom, orasyon at ang tigalpo, at pinapadalhan ka rin ng mga masasamang espiritu. Kaya minsan nagiging tamang hinala ka minsan. Itong kagagawa nito mga kapatid ay yung inyong kabit ng inyong asawa. Ayan. Kaya minsan nagiging tamang hinala kayo dito mga kapatid. Itong tarot reader na ito, itong makakatulong sa inyo. Itong tarot reader na ito, yan. Tarot reader, faith healer, ang Ang albularyo, mananambal, marami pong klaseng manggagamot kasi, mga kapatid. Hindi lang po isa, marami po. May mga manghihilot, mananawas, marami po, mga kapatid. Itong tarot reader na ito, magpakonsulta po kayo sa tarot reader, mga kapatid. Kaya kung gusto niyo magpa-private reading ay i-PM niyo lang ang aking account na Hashim Sandalpon Tetragrammaton at magpa-private reading po kayo, mga kapatid. At PM lang kayo kung magkano ang ano, ang payment sa pagpapa-reading. Kasi po, mga kapatid, hindi naman pag ako nagpapa-reading, mga kapatid, hindi naman po ano, hindi naman po masyadong mahal ang aking ano, ang aking sinisingil sa pagre-reading. Ang akin lang naman ay may pangbayad ako sa internet kasi nagbabayad din ako ng internet at saka donasyon lang din kahit papano na may pang ano, may pangbili ng mga gamit ko rin sa spiritual tulad ng incense at kamangyan, incense stick at kung ano yung mga magagamit ko sa spiritual. Ayan lang po ang aking mga ano, hindi naman masyadong kamahalan. Ayan. Yun lang yung donasyon at sa pagbabayad sa internet. Kasi po, mga kapatid, mahina talaga ang internet dito kaya minsan ay nagkukunik na lang kami sa ano dito at babayaran na lang namin ang oras. Ayan, mga kapatid, at hanggang dito na lang. God bless us all. Ingat po tayo palagi.